At nandito nga tayo sa Cavinti, Laguna, kung saan nandito tayo sa ECO PARK ng Cavinti, Laguna. Pakikita ko sa inyo ang magandang mga tanawin dito at mga ilog. At kung kayo mga kaping dito na talagang makaka-relax, marirelax ang inyong isip at talagang maganda ang mga tanawin. Bungad pa lang makikita nyo na ang magagandang mga puno at talaga namang masigla ang mga tanawin dito, mga lalabs, at talaga namang mapapawaw ka sa ganda. At ang papalapit nga tayo dito sa ilog ay talaga namang maganda ang pakiramdam ko at talagang malamig na malamig ang simoy ng hangin at talagang mag-i-enjoy ka dito kung makikita nyo lang at matatanaw nyo at mapupuntahan nyo dito lugar na to. Naku, napakaganda. Hindi kayo magdadalawang isip na napaka sarap sa pakiramdam.
Yan ay hindi malalim.
Hindi nga. Ayaw ko ng ganyan. Napakaganda ng lagaslas ng tubig ng falls na ito. Ayan. Ito matatagpuan sa Cavinti, Laguna sa Eco Park. Ayan.